Yo, what's up mga backyard? Welcome back sa aking channel. So ngayong araw guys, uh, nag maglilinis ako ng aking mga aquarium dahil wala nga akong pasok ngayon. Pero bago ako maglinis ay magkakal muna tayo nitong ating mga alagang goldfish. So ito yung ating mga na-breed na goldfish. Ayan. So kailangan natin ikal yan <laughs> dahil medyo malalaki na sila at medyo malakas na silang kumain. So kailangan talaga natin ikal dahil para mabawasan yung ating ipinapakain na Tubifex, no? Kasi papakainin natin sila ng mga Tubifex. So ang gagawin ko munang pagkakal dito guys, kung mapapansin nyo, yung iba dito guys, yung mga single tail, no? Pero kasi ang parents natin dito ay double tail. Kaya yung mga single tail ay mga kal na yon. So marami naman tayo dito guys na second batch at malalaki na to dahil Tubifex na yung pinapakain natin dito. So na ano lang ako doon sa unang batch natin dahil napakaraming single tail kaya hindi ko sa, hindi ko agad pinakain ng Tubifex yun. Pero dito sa, sa second batch natin ay napansin ko na konti lang yung kal at lahat to ay double tail. Yan, kaya binubos ko na sila ng Tubifex worm. So sisimulan ko na to guys at mabilis lang <laughs> naman to. Fast forward na. At ayun na nga guys, natapos ko na at eto lang <laughs> yung mga nakuha kong matitino. Ayan, siguro oh, around thirty pieces na lang tong mga natirang to. At okay na yon guys dahil makakapag-less na tayo ng mga pagkain. So ito yung ating mga kal. Yan. So hindi na natin to palalakihin at ito ipapakain na natin sa ating mga su-, ah, super worm to, sa ating mga flower horn. Ayan. Bibigyan na natin yan doon kaysa itapon natin. Ayan, mga nag-aabang yung ating mga flower horn dyan. Pakain natin dito kay Pomelo dahil hindi tayo makapag-breed. So meron pa ditong mga konti at ito ililinisin ko dahil ililipat ko dito si Pomelo, no? I-condition uli natin si Pomelo at baka makachamba tayo ng pagbi-breed. So ayan guys, yung mga naselect ko ay sasama ko na lang doon sa ating fifty gallons doon sa second batch, no? Dahil hahabol naman yon dahil Tubifex worm naman yung pinapakain natin. So pupunta tayo doon sa aking M B farm dahil meron nakikipag-swap sa akin si Sir Mark ng A R C to R C S at Styrotab. So let's go at intayin natin siya doon.
So ngayon, nandito ako ngayon guys sa aking M B Farm. So pumarada muna ako dahil iniintay ko siya dahil nauna pa ako. At malapit lang din naman si Sir Mark. At ito yung ating iswaswap kay Sir Mark, tong ating mga A R C. Ayan. So sa mga manag-, mga naghahanap ng mga A R C dyan, meron tayong available na one point five to two inch to two point five inch. So message lang kayo sa aking Facebook page at sana'y dun lang muna sa malalapit dahil medyo mahirap kasing mag, ano eh, mag-ship sa mga malalayo. So ito na yung mga pinalit sa akin ni Sir Mark, no? Binigyan niya tayo dito ng sampung pirasong mga R C S. Kita nyo ba guys? Ayan. So dito lang natin lalagay yan sa styro tub natin guys, tong ating mga R C S. At may kasama yang isang styro tub din guys. Ayan. Eto. Yan, kasama yan at hindi ko pa alam kung ano ilalagay ko diyang isda o saan ko ise-set up dito dahil hindi ko na maintindihan kung paano ko aayusin. So ayun na nga guys, yung ating dalawang is, ano dito, itong ating dalawang batya, ayan. Ah, hindi ko na nalagyan ng ano yan, ng isda, no? Hindi ko na nalagyan ng gapi. So sabi ko nga sa inyo guys, ah, lalagyan natin yan ng Magnadap niya. So nakahingi na nga ako kay Sir Frank at nalagyan ko na yan siguro mga, ah, one week na o magwa one week. So ayan, may laman na yan guys, oh. At malalaki na. At sana'y dumami ng dumami itong ating mga Magnadaphnia. So dalawang tab yan guys. Pag napadami natin yung ating mga Magnadaphnia ay makakapag-less tayo ng mga live foods o sa mga pagkain natin doon sa ating mga nabibreed na fry. Lalong-lalo na doon sa ating mga goldfish. Ayan. So hindi kita tong isa. Mali ata yung sadyo ko. So sumadyo ulit tayo guys. So ayun na nga guys. Ayan. So konti pa lang to at ito yung starter pack pa lang natin. At gusto ko talaga to mapadami doon sa ating rev tab. Kaso yun nga lang at may mga danyos pa tayo doon. Hindi ko nga alam kung paano <laughs> gagawin natin doon. So itong isang tab natin guys, nalagyan na natin ng lupa yan at nilagyan natin ng tubig dahil tataniman din natin yan ng mga aquatic plants. Tapos dito naman sa kabila, ah, meron tayo dyan mga H B Blue, H, H B Blue. Ayan, H B Blue Guppy.
So silipin natin tong ating mga pinakawalan na mga Craylings dito, kung lumalaki ba sila. So dito sa unang hides, ayan, nakahuli agad ako. At meron na nga tayo ditong isa. Ayan, ay tumalon pa. <laughs> So hanap pa tayo guys. So eto guys, at nakahuli pa tayo ng isa. Ayan. At i-focus natin. Siguro ito ay mga one inch. Ayan. At ayaw niyang <laughs> gumalaw. Siguro puyat pa to dahil yung mga A R C ay sa gabi lang gising yan. Pag ito ay mga naglakihan tong ating mga A R C dito ay napakadami nito dahil tatlong batch yung nahu-, nahulog ko dito. Siguro mga around four hundred pieces na yung laman nito o baka five hundred pa. So yun na nga guys, at chinek ko rin tong ating mga gabi dito, tong ating albino, albino koi, at meron na nga mga fry. So kalilipat lang natin yun doon guys. At pati tong ating mga P K B M dito ay meron na rin mga fry. Ayan, kita nyo ba guys? At medyo kasi maliwanag. At takpan natin para medyo makita nyo. Siguro itong mga <laughs> langoy ay mga limang piraso pa lang to. At okay na yon dahil meron na tayong fry ng ating mga P K B M. At yan ay galing kay Malik Gapi. So itong ating mga R C S ay, so hindi, dito ko ilalagay guys. Ayan dito. So may mga laman ding Magnadapnia na konti yun. At dadagdagan ko na lang ng tubig to para medyo mataas-taas o gitna yung tubig. Tapos lagyan ko rin ng konting hornwort para meron silang kapitan doon. Tapos update ko kayo guys dito sa ating nabutas na trapal pond. So okay na siya guys, at ayan na nga at wala nang leak. So dito yung butas niya dati at natakpan na natin yan, na-sprayan na natin. At back to normal na ulit ang ating trapal pond. So malalagyan na ulit natin ng mataas na tubig yan at hindi na rin mangangamba tayo. So yung mga angelfish natin dyan ay huhulihin natin yan guys dahil nararamdaman ko, uh, nambubuli ata at nababawasan yung ating mga goldfish, yung ating mga junior size, no?
So sa susunod, ito naman, uh, sisimutin ko na siguro ang laman natin ng mga crayfish dito sa ating isang pond para malinis na. At marami pa tayong susunod na mga craylings at magamit na natin to dahil hindi na natin pwedeng dagdagan yung una nating trapal pond dahil medyo malalaki na at pag naglagay pa tayo doon ng maliliit ay paniguradong pupudtripin lang nila yon. So kailangan na natin linisin to at ibenta natin yung mga laman ng ating A R C dito, no? At malalaki na yan guys, pakita ko sa inyo kung gaano kalalaki na ang ating mga A R C dito. So yun na nga guys, at nakahuli na ako ng isa. Ayan. So meron pang mas mga malalaki dito guys. Ayan. Siguro ito ay mga two inch. Oo, two inch to. At yung kulay niya ay itim na itim, no? So ganyan talaga pag nasa trapal pond o nasa pond. Dahil mabura doon at <laughs> itim na itim siya. So balik na natin to guys. At ganyan yung mga size natin. Meron tayong mga two inch to two point five inch. Yan. So tong ating mga angelfish dito ay huhulihin ko na guys. At dadalhin ko yan doon sa aking backyard. So doon ko na i-display yan. At tingin ko kasi laging may pangapatay na goldfish dito sa aking ano eh, pond eh. Pag napunta ako eh, tingin ko baka mamaya binubuli nitong ating mga angelfish. So ito yung ating angelfish. Ayan. At lumaki naman din sila dito guys kasi nung nilagay ko to ay medyo maliit, no? Parang ano, twenty-five centimos lang ata yung size nito. At ngayon ay nasa limang <laughs> piso na. At ayun nga, at may sumasama pa mga goldfish sa net. So ayun na nga, at i-set up ko na ang ating styro tub. So dito ko nilagay yung ating styro tub, no? So dito yung isa kong styro na lagayan ko ng mga gamit, lagayan ko ng mga feeds. Pero inurong ko yon at dito ko nilagay itong ating bagong styro tub na galing kay Sir Mark. Ayan. So lalagyan natin yon ng hydrilla plants. So check muna natin tong ating mga R C S. Nasaan ba? Hanap tayo ng isa. So ayun, nakakita ko dito sa gilid guys. Ayan. Ayun, nananakbo. <laughs> Tapos etong ating mga yellow ay hindi ko makita, no? So kanina pa ako naghahanap dito kung nasan tong ating mga shrimp. At ayun na nga, at nakita ko nandito pala sila sa gilid tong ating tatlong shrimp. So ayan na lang yung ating natira. So ilan ba to? Lima ata to. <laughs> Pero ngayon ay tatlo na lang. At tingin ko naman ay meron dyan dalawang female at isang male. Sana ay dumami sila dyan. At meron silang kasamang danios dyan, no? So hindi ko alam kung goods bang may kasama silang danios. So dito naman sa ating styrotub ay maghahanap na tayo ng lagayan natin ng hydrilla plants. At tinusukan ko na rin to ng ating mga P V C pipe para hindi na gumiba ang ating tarapal pond. So maghanap muna ako guys ng pagtataniman natin ng hydrilla doon sa likod dahil nagtatambak doon ng lupa. So ganun lang kabilis guys, at nakapulot agad ako ng isang paso na plastic at nilagyan ko na rin ng lupa. So babasahin ko muna to, pasisipsipin ko muna ng tubig, saka natin ilalagay doon sa ating styrotub. So mabilis lang yan guys. At <laughs> hindi na natin kailangan pampatigasin yung putik dito. At konting alog-alog para pumasok sa bu-, para pumasok sa paso. So napulot ko lang yan guys, yung pasong yan. At tayo'y mag-cut o mag-trim na ng ating mga hydrilla plants. So hindi ko kasi alam kung itong plants na to ang ilalagay ko, tong mga galing kay Hendrix, ayan. Kasi medyo matagal kasing humaba sa akin, ba't ganon? <laughs> Pero kay Hendrix Backyard, ang bilis humaba niyan. So sa susunod na lang yan, at magtutusok na lang siguro ako pag lumago na yung ating hydrilla plants para magtitrim na lang tayo. At kumuha na tayo dito sa ating red tab. So nandito yung ating mga red balloon platies at mag-harvest lang tayo dyan. So trim lang tayo guys ng hydrilla plants. Kung papansin nyo guys, napakalago niyang hydrilla plants natin. No? Kung naaalala nyo, galing yan doon sa ating tarapal pond. Doon sa una, yung sa pinaglagyan natin ng Craylings ngayon. So yung ating tarapal pond na yon ay nasakop ng hydrilla, no? Napagkapangan lahat niya yon at napakakapal. Kaya nung mga nakakaraan araw ay nagbigay <laughs> tayo, talagang piniprevious natin yung hydrilla plant natin. Pag may nahing, pag may nabili sa atin ng mga A R C, mga gapi, basta kung ano-anong isda, uh, pinipre natin yan. So ito yung nakat kong hydrilla plants. So lubog-lubogin lang natin, siksikin lang natin tong ating lupa para naman pag nilagay natin doon sa tubig ay hindi umangat. Yan. Piga-piga lang.
So lagyan pa natin ng tubig guys para maalis lang yung nasa taas, yung medyo kulay chocolate. At tatapon lang din natin yan guys. So minsan pa nga guys, nilalagyan ko pa ng pebbles yan dito sa taas eh. Kaso hindi ko alam kung nasan yung mga pebbles ko maliliit. At pwede na naman yan, rekta na yan guys kasi tutusok ko naman yung ating hydrilla dyan. At kayang-kaya na yan. So ganito yung gagawin natin guys, yan. Dahan-dahan natin siyang ilulubog. So ayan guys. So pag ganyan na guys, ayan, dahan-dahan nyo lang ibababa para hindi umangat yung lupa. Normal yan guys na sumama yan at lumabo <laughs> yung tubig. Pero lilinaw din yan guys. Mga ilang araw lang lilinaw yan, lalo pag meron tayong mga plants. So ito yung ating hydrilla plants at itutusok lang natin to guys. Itong hydrilla plants guys ay napakadaling dumami nito, no? Pwede itong naka-floating, pwede din itong nakatanim. At yung experience ko dito sa hydrilla plants ay mas magandang nakatanim dahil napakabilis niyan lumago. Pwede din naman yung naka-floating, yung parang nasa taas lang. Nakalago naman din siya pero medyo mabagal. So nasa sa inyo guys kung paano yung gagawin yung pag-aalaga, lalo sa mga gantong aquatic plants. Pero yung hornwort <laughs> guys at guppy grass ay naka-floating lang talaga yun ha. At napakabilis naman talagang dumami nun. So ayun na nga guys, at naitusok na natin tong ating mga hydrilla plants. So lalagyan naman natin yan ng isda. Yun. So maghahanap muna ako ano kayang isda ang ilalagay ko. Pero ang napupusuan ko talaga itong ating mga H B Blue, no? Dahil tong ating mga albino koi o yung ating yung isang red tail na nalimutan ko pangalan nun eh. Yung binigay sa atin ni Sir Hero Cruz. So ayan na nga, at ready ng aking net at manghuhuli na tayo. Kahit isang pair lang, pwede na yan. Lagay muna natin doon para hindi magkalamok. So ayun na nga guys, at unang salyok at nakahuli agad tayo ng isang female. <laughs> Female na may kasamang fry. Ayan. So napakabilis at nagka-fry agad siya doon. So huli naman tayo ng male, kahit isang male lang guys.
At ayun na nga, nakahuli na tayo at dalawa pang ang male yung nahuli natin, no? So pwede na yan. So balikan ko to bukas. Ah, siguro hapon din balikan ko, tignan ko kung lilinaw yung tubig o may magbabago do sa itsura nun. So ayun na nga guys, at etong ating mga angelfish naman ang pagtitripan natin at huhulihin na natin to. Dahil kutob na kutob ko talaga na ito ang salarin dahil nauubos ang aking mga goldfish dito at namamatay. Dahil medyo salbahe kasi itong mga to eh, pag gutom eh, itong mga angelfish na to eh, medyo bully, lalo pag yung malalaki na sila. So yun nga, at bakit ko ba dito nilagay itong ating mga angelfish na to? Pero u-, yung una naman ay hindi naman dahil medyo maliliit nga. At yun na nga, at pag nauuna na itong lumaki ay medyo bully. Yung nagkaroon nga ako dati ng isang setup na twenty gallons, no, yung aking mga magkakasamang isda, no, yung nag, ano ko, community. So yung binili ko dating tatlong pirasong angelfish ay lumaki na, no, siguro baka ang size niya mga two point five inch. So malaki na, talagang hindi siya nagpapalapit doon sa aking decoration, no. So meron ako dong broken jar dati na decoration. So nandun lang siya, nandun yung tatlo at hindi nagpapalapit. Pag may lumapit na ibang isda, lalo yung mga platy, gapi, talagang tinutuka nila o talagang sinusugod, tapos babalik sila doon sa lungga nila. At doon ko na nga nalaman na medyo aggressive nga sila pag yung malalaki na sila at kayang-kaya niyang bulihin yung mga isdang maliliit. So ito na nga yung mga nahuli nating angelfish, no. Siyam na piraso na lang pala to. Pero alam ko dati to sampung piraso eh, yung binigay sa atin to ni, ah, Mike Signy, no. So ngayon ay lipat na kayo doon sa aking backyard. So doon muna kayo. At it's time to pakain, no. So bago tayo umuwi at bago natin tapusin ang video ay magpakain muna tayo ng ating mga isda. So ganito lang tayo magpakain at <laughs> naiwan ko yung sinking pellets ng ating mga goldfish at dun sa ating mga A R C, no. So ang gagamitin muna natin tong ating mga granules, ayan. So goods na goods naman yan at kayang-kayang pakain natin yan doon sa ating mga, ah, A R C. Ayan, pakainan na rin natin tong ating mga bagong lagay na gapi dito. So yan na nga, at buhusan na natin to ng granules. So yung iba ay lumulubog at yung iba ay nasa ibabaw. So ang gagawin natin dyan, pagkatapos kong buhusan ng feeds, ay lalaro-laruin lang natin yung tubig para bumaba yung mga nakalutang na feeds. So ganyan lang.
So parang naglalaro lang tayo dati ng tubig. So ganyan tayo, yung pag yung may binubuhusan tayong kalaro. <laughs> So ikot-ikot tayo at magpakain pa tayo dito sa ating mga gapi. So bigyan naman natin tong ating mga H B Blue. Tapos etong ating red tail. Tapos tong ating albino koi. Tapos etong ating mga red lace. Ayan. So meron pa tayong mga natirang red lace. Ah, naubos kasi yung breeder natin kaya yung mga anak na lang yung lumaki dyan. At nandyan din yung ating mga blue dream ata na shrimp. Pakainin rin na rin natin tong ating mga red balloon platies. So hindi lang medyo kita dahil hindi kasi maaraw at kulimlim. Kaya yung ating mga isda ay hindi masyadong pansinin, no? Ay hindi pala kulimlim, no? Talagang maano dito sa pwesto. Ah, hindi masyadong nasisikatan ng araw dahil hapon na. So pakainin na rin natin tong ating mga A R C dito at pati yung ating mga swordtail. So ganun din guys, at laro-laruin din natin yung tubig para bumaba yung ibang pagkain natin. Yan, bumaba yung ibang feeds para maubos ng ating mga A R C. Tapos puntahan natin yung ating H B Blue at yung ating Magna Daphnia. So yun na yung last na papakainin natin. So ito yung ating H B Blue, no? At meron na rin mga fry to dito. At lagyan na rin natin tong ating mga Magna Daphnia. Ayan. Para mas lalo silang dumami. Ayan. So hindi pa tayo nakagawa ng green water. At sa susunod ay gagawa tayo ng green water para yun na lang ipapakain natin sa ating mga Magna Daphnia. So hanggang dito na lang muna ang aking video at maraming maraming salamat po sa lahat ng mga manonood. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, baka naman subscribe na po kayo. Maraming maraming salamat po. At sa susunod nating video, kita-kits ulit tayo. So yun na nga. Peace out.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.